Dito na lang tayo lumusot. Sarado dito. Dito tayo nang galing kanina. Yan pa yung mga bahay na nasa no build zone. Ito, naglalagay ng ano dito ng mga beams. Kaya gagawin pa dito. Ayan, ang dami. Excavator. Ayun, ang dami lalo sa kabila. Ayan, meron pang floodgate. Ayan, ito yung pinaka booster pump. Estero de Magdalena. Tara mga kabayan, mag-update naman tayo ng mga estero dito sa Maynila. Ito, nasa ano tayo? Recto Avenue. Tingnan natin. Estero de Magdalena. Ito maganda na. Bagong asfalto na to. Hanggang saan kaya umabot tong bagong asfalto? Corner na ng Masangkay Street. Tingnan natin dito sa kanan. Estero de Magdalena. Lumusot yan dito. Kaliwa, papuntang Binondo. Ito. Tingnan natin. Ayan. Dito merong booster pump. Ayan. Gumagana ngayon. Ayan. Inaayos siguro yung ano, yung mga nakabarang basura. Ayan, meron pang floodgate. Ayan. Ito yung pinaka booster pump. Estero de Magdalena Linear Park. Yung ano lang pala ginawa to, 2022. Ayan. Ito, laki. Ayan.
Inaayos pa pala to. Yung sa planting strip. Yan. Nakalagay construction of retarding basin at Estero de Magdalena. Yun. Bago lang yan, ha. Bagong gawa. Daming mga basura dun. Ito, inaayos. Pinatitibay yung gilid. Tinanggal yung ano, yung fence. Ano? Ano dito? Board piling. Lagyan ng ano yan, ng semento. Ang itim pa ng kulay ng tubig. Ito, mga bagong lagay na to.
Kasi pag Dragon Lake, hindi madire-diretso.
Ayan. Naalis na yung mga ibang bahay doon sa kabila. Eh doon marami pa. Ito, naglalagay ng ano dito, ng mga beams. Kaya gagawin pa dito. Ayan, ang dami. Lalo na din, ang dami pa. Ito po, excavator. Ayun, ang dami lalo sa kabila. Ayan, ng mga i-relocate. Marami-rami pa talaga to. Ano na to ah. <laughs> Fourth floor na.
Grabe. Mga barong-barong. Sigurado dito sa kaliwa, ang dami rin dati. Hindi ko nakita ang ano to eh. May mga bahay. Ay, maayos na. Ayun. Umakyat tayo dito. Ayun pa. Ang dami pa. Kailangan alisin. Ayan. Ayan, may ginagawa pa pala dito. Kaya to. Ayan. Mataas-taas din. Walang nakalagay na ano, na tarpaulin para makita natin yung pangalan ng project. Ayan. Pa. Hanggang dun pa yan. Sa isang kalsada. Ayan pa. Saan nagsi-CR yan? Saan nagtatapon ng mga basura? Ayan, dyan sa estero. Ayan. Tingnan natin. Ayan pa, napakarami pa. Ang iba parang babagsak na sa ano, sa creek. Ayan. Pag naalis pa itong mga bahay dito, akala magagawa ng ganito. Mas maayos. Ayan. Kaya kailangan talaga mayroong mga easements. Ang pangit tingnan pag may mga bahay sa gilid. Ayan. Ito, mga ano to, mga kawayan. Ayan, mas malakas magbigay ng oxygen. Ayan, mga kawayan. Saka mas mahangin. Ayan.
Oo. Hindi ko alam kung bakit nilagyan ng ganito. Booster pump pa uli. Ayan. Yung natapat ako sa mga kawayan, ang hangin. Ayan. Laking puno nito. Sipag ng mga gumagawa. Ayan. Ayan. Floodgate. May papuntang Recto. Dito na lang tayo lumusot. Sarado dito. Oo. Dito tayo nanggaling kanina. Ayan. Dami pa.
Yan pa yung mga bahay na nasa no build zone.
Napakaraming mga bata. Namumutiktik ng mga bata. Ayan. Ito rin pala meron ng booster pump saka gate. Floodgate. Ayan. Napakarami mga basura dun. Ayan. Sa kabila ang maayos na. Sa kaliwa ang hindi pa. Ayan. Ito, gumagawa ng linear park. Ayun. Meron pang isang kalsada doon. Ayun, booster pump.
Maraming salamat po ulit sa panonood.